Sana boss, faulty wiring?
Wala, luto daw, boss.
Ah, gi kuan na.
Bata.
Wa na kuan, wala na na nakalimtan. O sus.
Wa gid ang inahan. Ay, nay, bata dito ya? Uli, nagluto daw bata.
Bata daw may nila. Luto daw ba? Wala na ni kabalay. Magandang tanghali guys, narito tayo sa Purok Tadena wherein may malaking sunog dito kanina. At mabuti-buti na lang pagdating ko ay parang nahupa na siya ng kaunti. It's more than ten houses. I, I thought five to ten houses guys. Pero sabi nila marami daw bahay dito sa likuran. Eh mga ano daw to, mga maliliit lang na bahay. And in every houses guys ay in every houses ay merong maraming pamilya. Kasi shanties lang to at saka mga kahoy kaya madaling nasunog. Ang sabi ng nakausap ko kanina ay may bata daw na nagluto ng hotdog. I don't know kung ilang taon pero siya lang daw at wala ang kanyang parents. Doon daw nagsimula, doon daw nagsimula ang ang sunog. So hindi pa yan siya confirm guys, pero yan ang sinabi sa akin kanina. And then let's wait for the confirmation of the Bureau of Fire, no? Uh, mga haka-haka pa lang yan, mga chismis pa lang yan dito. So sa atin lang, ingat tayo palagi and lalo na ngayon ang tag-init. So let's be careful guys. eight zero four six.
eight zero four six. eight zero four six. Last call for eight zero four six. Hindi natin mapasok ang area kasi maliit at saka ang daming tao, guys. And para lang talaga yan sa mga mga fireman. Maliit lang lugar pero maraming bahay at meron pa siyang creek kaya hindi natin mapasok. Hindi tayo makakuha ng much better view sa video at sa mga pictures. Hurot ang isa ka block. Kanang balay hurot. Gagmay man pod gud.
Mga mga pil
Sobra daw na pulo ni kabalay do.
ang kinaugdol di boss. Gawar gamay re pulo boss oy.
Aw, ang ang ang, ang pamilya daghan jud.
Kag dili ang balay kay boarding house na kag gamay re kwenta na gagmay lang oh di sa pag dito pa mo ba.
Ah. Ah, gagmay magong mga gabalay no. Ah, sa pamilya na lang.
Napoy dagko diya nga kuan.
Sa ato pa mga singkwenta ka balay. Ana.
Ana gyud akong kuan kay diha ba daw pud pamuha sa unahan.
Pero ang mga ang pamilya daghan gyud.
Daghan kayo.
Kaysa isa ka balay. Sa labas faulty wiring.
Wala, luto daw boss.
Ah, gi kuan na.
Bata.
Wa na kuan, wala na, na nakalimtan o usas.
Wa gyud ang inahan. Ay, nay, bata rito ya? Uli, nagluto daw bata.
Bata daw may ingon nila. Luto daw ba? Ayan, kinukuha na nila kanila mga gamit para ilagay sa kalsada or sa highway. Dami mga gamit guys, oh. Buti nasalba ng iba gamit nila. Pero yung mga ang iba talaga ay walang nasalba daw. Kahit na raw pante, <laughs> narinig ko, wala daw nasalba.
Tawag ko sa tatay.
So ito guys, mga evacuees sa mga nasunugan, kawawa naman. Mga kapatid nating mga Muslim guys.